Magandang araw! Dito po tayo ngayon sa Sitio Ragara, Barangay Concepcion, Calintaan, Occidental Mindoro. At gusto ko pong ipakita sa inyo ang teknolohiya ng pag-aalaga ng oyster mushroom o kabuting pamaypay. So ito po ay pinamamahalaan ng dalawang mag-asawa na napakasipag po at sila ay nagsanay sa DA. Ito po yung may-ari, isang pamilya po ito, si Kuya Jesse Isidro, at yung kanyang may bahay ay si Mylene Isidro. Yan po. So ang una po natin titingnan ngayon dito ay itong kanyang mga dayami, ano po, yan. Makita po ninyo, ito yung unang step sa mushroom production, pangongolekta ng mga gagamitin na pagtatanim ng mushroom. So ito po, no. So kuya, saan niyo po kinukuha ito?
Sa kabilang bundok pa, mga 2 kilometro ang layo.
Ano po yan? Sariwa siya.
Oh, bagong harvest.
Yan. So, ang una pong ginagawa ay mangongolekta ng mga dayami, ano? Yung mga bagong harvest po na sariwang dayami at iniipon po nila dito. So, mga gaano kadami po yung kinokolekta ninyong dayami sa loob ng isang buwan?
Ay, depende sa kaya namin hakutin. Kailangan mas marami.
Ang susunod po na bahagi ay yung paghahalo-halo ng mga sangkap ng substrate, ano? Yung pundayami, yung kusot, yung darak, yung lime o apog, at yung pulang asukal. Ano? Yan, hinahalo na maayos yan para maging pantay ang pagkakahalo nito. At pagkatapos po niyan ay pwede na pong simulan ang paglalagay nito sa fruiting bag o yung tinatawag na paggawa ng fruiting bag na siyang pagtataniman ng mga spawn o ng kabuti.